Kasi sobrang saya ng game na to and thank you so much. Nako, itutuloy na natin to, Kevin, right?
Diretso na ba to?
E dire-diretso na natin ang ating unang game na pinamagatang Anong Sabi ni Fyang?
Sabi ni Ang ganda nito. Pero bago yan, bago tayo magsimula, paakyatin na muna natin ang ating players from the audience. Yes, meron po tayong 8 players na pre-selected from the audience.
Pre-selected na. So asan po yung mga 8 players natin? Join us here!
Samahan nyo kami dito. Samahan nyo po kami, Miss Jonah, dito. Papasukin na natin ang ating 8 players. Let's go! Once again, meron po tayong 8 players na pre-selected na from the audience. At ano ba ang pwede natin, ano ba ang gagawin natin ngayon ay...
Ayan na nga, antayin muna natin yung ating mga players. 8 players, pasok! I-cheers naman natin sila, mga besties!
Palakpakan natin ang ating mga players!
Ayan, ayan, ayan na ang mga players natin na pre-selected na, Kevin.
Yes, samahan niyo ako dito sa gitna. Urong tayo dito.
O, urong tayo dito, mga girls.
Yan, yan, yan.
Ayan, ayan, urong tayo, mga ate. Ayan. Dito po. Ayan.
Sige po, hanay lang po tayo dito.
Yan, hanay. Yan, yan, hanay.
Interview Miss Jonah, samahan niyo rin po kami. Siyempre si Fyang.
Yes.
Interview natin isa-isa.
Konti-konting ano lang tayo.
Konti lang.
Chikahan, alamin, kilalanin kung taga saan, anong pangalan.
Oo.
Unahin na natin sa'yo, Kevin.
Sige. Oh, mamaya ka na chumika, naririnig kita. <laughs> Anong pangalan na taga-san po?
Hi, my name is Abril Lara 04 and I'm from Quezon City.
Oh, <laughs> how about dyan?
Oh!
Ay, kamusta naman dyan?
Ano ang name ni girl? And taga saan?
Hi, I'm Casey from Manila City.
Manila, kinabahan ako, kala ko Manila Zoo. <laughs> Manila City! Hello! How about you, girl? What's your name? At taga saan?
Hello po, I'm Bianca from Cainta.
Cainta. Oh. How about you naman, ate? Your name and taga saan po?
Joma Bell from Valenzuela City.
O, yung mga taga Valenzuela, magingay! Yung kasama ni Jomabel! Ayun!
Dito naman, dito naman. Ang pangalan na taga-san?
Patrick.
Patrick?
Patrick, sabi ko na, kilala kita, pare.
Patrick? Taga
Sabay tayong pumila nun eh.
John Patrick yan.
Sa ano?
JP.
QC.
Ah, JP. JP rin siya in real life. Ah, alam mo, karamihan talaga ng JP nagiging Becky.
John Patrick daw.
Ewan ko ba sa pangalan JP. Kasi JP din ako in real life eh. Ja Patrick, hello. And QC.
QC po.
Tapos, name?
Queenie.
Queenie and
Marife from Pasig.
Marife and
Okay.
Laura Mel.
Flor. Okay, nako, good luck sa inyo mga kapatid. So, eto na nga, Kevin.
Magkakaroon tayo ng...
Anong sabi ni Fyang? Ito yung game natin tonight. Pero bago yung simulan, eh nako, i-explain muna natin at isampulan muna natin, Kevin.
Ay, ganon. De, explain muna natin, hatiin muna natin sila sa dalawang grupo.
Okay. Dalawang grupo. So, magbilang kayo ng 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1, 2, 1, 2. Simulan natin sa...
Okay? Simulan natin kay baby girl. Go. 1,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 2.
2.
Okay, lahat ng 1 sa pwesto ni Miss Jonah at lahat ng 2 sumama sa akin dito.
Yan. Okay? Nahati na natin na sa dalawang grupo, Kevin.
Yes, ngayon na may groups na tayo, paano ba natin lalaruin to, ay?
Siyempre, nanonood pa kayo ng It's Showtime.
Oh, nanonood kayo?
May idea naman kayo dun sa ginagawa nilang parang ililip sync, tas dapat mahulaan kung ano yung sinasabi.
Yes, yung Ansabe.
Ha? Okay? Okay? May idea na kayo? Nagigets nyo na?
May idea na, may idea.
Oh, may idea na.
Sampulan kaya natin.
Sampulan muna natin, Kevin, para magets nila talaga ng 100%.
Sige. Eh, gusto ko kasali si Fyang at si Miss Jonah.
Oo, ako rin. Okay lang ba? Sampulan muna natin, Miss Jonah Fyang.
Sige, sige.
Oh.
Siyempre.
Okay, so simple lang po ito ha. Patingin natin, tawagin na natin ang ating mamaya, magbabato-batopic si Miss Jonah and si Fyang kung sino ang gustong mauna na group na maglalaro. Hindi po sabay yung dalawang group. Ha? One group per round tayo. Yung unang grupo, lilinya lang po yung apat na members sa harap ni team leader habang si team leader ay naka-headphones para hindi niya tayo marinig. Bibigyan po natin ng words ang ating mga members at babasahin nila ito at kailangan mahulaan ni team leader yung word na binabanggit ni member. Gets natin? Nakikinig ba tayo?
Gets!
Nakikinig ba tayo?
Okay, gets, gets.
Pag natalo kayo mamaya, huwag niyo ako sisisihin, hindi kayo nakikinig. <laughs> Kada grupo ay bibigyan natin ng 2 minutes at pag hindi mahulaan ang word, pwedeng mag-pass. At ang grupo na pinakamaraming words na mahuhulaan ang mananalo.
Yes, so dapat magaling kayong mag-mouth ng words, ha, para mahulaan agad ni Miss Jonah or ni Fyang yung mensaheng gusto nyong ibigay, no? And of course, Kevin, sobrang tama ka dun sa mga explanation mo. Ang bongga mo dun. Kaya gets na gets na siguro nila. Gets nyo na ba?
Gets na?
Gets, gets.
Okay, sample na natin. Simulan ko. Siyempre kami ni Miss Jonah ang partner. Tapos kayo mamaya ni Fyang.
Oo, sige, sige.
Miss Jonah, ako po ang babasahin niyo ha. O, sample, sample.
Okay. Sample mo na, Miss Jonah.
Naririnig mo ako, Miss Jonah? Ay, ba't ka sumagot, Miss Jonah?
Ayan, sumagot! Nako!
<laughs>
O, kailangan natin medyo strict tayo sa ating ano, mechanics.
Kailangan hawakan natin.
Hawakan natin.
Kailangan.
Medyo rinig pa siya.
Medyo rinig pa siya. Ngayon naririnig mo ako, Miss Jonah.
Ayan, rinig pa ba?
Ay, hindi na siya sumagot. Alam na siya. Okay, game.
Timer?
Timer, 1 minute lang sa amin kasi sample lang naman to.
Sample lang naman.
Papakita lang naman natin.
Tingnan natin kung mahuhulaan ni Miss Jonah lahat ng words dito. Timer starts now. 1 minute. Let's go. Beauty milk. Beauty milk. Beauty milk.
Beauty milk.
Okay.
Okay, 1 point.
Okay. Sabado. Sabado.
Sapatos.
Sabado.
Sabado.
Yes, okay. Bintana. Bintana.
Bidana. Bintana.
Yes, okay. Last two, last two. Adobo. Adobo. Adobo.
Agogo. <laughs>
Agogo. <laughs> Adobo.
Adobo.
Okay. <laughs> And last one. Tala. Tala.
Pala.
Tala.
Bala.
Ta. Tala.
Tala.
Yes, and there you go.
Wow!
Nasagot lahat ni Miss Jonah.
Jonah!
Kaya mo yan, Fyang. Tatalunin natin yan.
Ang galing ni Miss Jonah, no, magbasa ng ano.
Kaya nga.
Oh, try natin si Fyang. Okay, Fyang, try natin, ha. Sana makuha din natin yung sample na to.
Kunin natin ang headphones para...
Okay.
Ay, sige, dito na, dito na. <laughs> Samahan mo na ako dito at ilagay natin. No, ay, hindi yung ginawa ko kanina, di ba adobo? Gumano na.
Oo.
Bawal yung actions, ha?
Ah, no action.
Dinaya ko yan kasi may ari yan. CEO yan.
Oo, hello si Miss Jonah to. Sino ba naman tayo para magkagawa ng pagkakamali?
<laughs> Yeah, kailangan mahulaan talaga.
Totoo. Oh, Miss Fyang, good luck.
Okay, Fyang. Ready?
Ayan, medyo ano ko lang. Naririnig mo pa? Ah, wala pa music.
Wala pa music.
O, di ba naririnig ako, syempre.
Wala pa. Ayan.
Ayan, okay.
Meron na, meron.
Naririnig mo yung sinasabi ko?
Ang hina po ng music, naririnig ko po.
Ah, naririnig. Ay, oh, ang honest.
Hindi siya madaya.
Hindi siya madaya.
Hindi.
Kuya, kahit anong gawin mong higpit, meron mahina talaga.
Ako yan, hindi. Mahina talaga. Lakasan po natin ang music.
Lakasan pa?
Dapat walang mic, sabi nila. Pero hindi, kailangan marinig ng ating audience.
Ayan, nababasa mo ba? Lumakas na ba, Fyang? Naririnig mo pa ako, Fyang?
Hindi na.
Naririnig mo ako?
Hindi na.
Naririnig kita?
<laughs>
<laughs> Naririnig niya nga ako!
Ha?
Naririnig mo?
Hindi na.
Okay, naririnig mo.
Narinig mo?
Ay, magaling. O, ito na ha, okay.
Timer, start.
Timer muna.
Ah! Wala pa ba?
Okay na.
Kala ko yun na.
Timer starts.
Wait lang! Nawala! Hala, sino to? Okay.
Okay. Timer. Okay. Timer starts now.
Starts now. 1 minute.
Kutsara.
Kutsara.
Ay, okay. Rain. Rain.
Grace?
Rain.
Grapes?
Rain.
<laughs>
Rain.
Grace?
Rain.
Huh?
Rain.
Grace!
Rain.
Lace!
Rain.
Ano?
Magpas ka! Rain!
Grades!
Rain!
Ano?
<laughs> Rain! Rain!
Glaze!
Rain! Next word tayo.
Pass!
Apple.
Apple!
Okay. Kumot.
Kumot!
Okay. Unggoy.
Ungol!
Unggoy.
Ungol!
Unggoy.
Uy, bawal yun ah!
Unggoy!
Ano?
<laughs> Unggoy!
Unggoy!
Ah, okay. Ah, rain. Rain.
Grace! Di ko alam yan. Salamat.
Ay, sayang.
Bakit may
Naka 4 points. Rain.
Rain, ulan.
Oo. Ang sakit ng bagang ko sa'yo, Fyang.
<laughs>
Grabe ka. Lahat ng emotions na ibuhos ko dun, ha?
Grabe. Sample pa lang nag-enjoy na agad tayo.
Sample pa lang, di ba? At eto na, nag-gets yun na ba?
Grabe. Alam na ng player.
Okay, nag-gets!
Yes.
Okay, and now, sige, kung ready na kayo, papwesto na natin. Bato ba topic po muna, si Miss Jonah and si Fyang.
Okay.
Bato ba topic kayo dyan? Dyan na lang.
Ah, bato, bato, pick na kayo.
O, ang matalo ang siyang mauuna.
Ah, ang matalo mauna. Okay, 1, 2, 3. Bato, bato, pick!
Isa pa, bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Talo <laughs> si Miss Jonah.
Okay. Miss Jonah, tayo ang mauna.
Kayo po ang mauuna.
Yes.
Okay? So, asaan yung mga members ni players?
Ang players ay dito.
Palit kayo. Dito kayo mga girls. Okay.
Team Jonah muna dito. Ayan.
So, pila-pila kayo ha. Pila-pila.
Sige, pila na po tayo sa likod. Sino mauuna?
Pila. One line. Sino unang huhula? Pila. Ayan. Okay. Isa-isa lang ha.
Pwedeng mag-pass agad.
Pwede mag-pass. Pag nag-pass, kabilang, yung iba naman yung sasagot.
Basta meron lang kayong 2 minutes.
2 minutes.
Kailangan masagot lahat. Oo, pag nag-pass, dilipat tayo. Okay.
Okay.
Miss Jonah, eto na tayo.
Miss Jonah, good luck. Apo, kayo po ang manghuhula sa team leader ng Team 1.
Yes.
Okay? Walang actions, pwede mag-pass. Ha? Bawal i-actions yung papahulaan, okay? So, ready na ba?
Ready na? Naririnig niyo po kami?
Yes, wala pang sound.
Naririnig pa.
Narinig pa?
We have 10 words po dito per round. And we have 2 minutes on our timer. Ready?
Ready?
Naririnig mo ba ako, Miss?
Oo, wala pang sound.
Ah, wala pa daw sounds.
Ah, wala pa.
Sound.
Gagamitin mo. Siyempre, nakamay ka, gagamitin.
Nagpalakasan ako.
Sabi niya sa akin, gagamitin to. <laughs> Huwag mong ibabato. <laughs> Gagawin mo lang mic. Okay. Miss Jonah,
Mahina pa.
Mahina, okay.
mahina pa daw.
Nahinaan pa si Miss Jonah.
At least honest si Miss Jonah at si Fyang.
Honest yung mga team leader, yun naman ang importante, no?
Oh, yan, di ba? Ito na may kasiyahan lang, pero may prize to sa mananalo, siyempre. Kaya galingan nyo.
Okay? Meron.
Kinakabahan daw sila, Miss Jonah.
Nawala yung sound.
Nawala daw yung sound. Kinakabahan ka? Kamusta?
Sige pa, kuya, lakasan mo pa.
Okay lang naman.
Ah, lalakas. Sige po.
Hello?
Okay.
Yan, lakasan. Miss Jonah.
Okay na?
Sound check, once.
Can you hear it?
Ayan na, hindi na.
Hindi na.
Ayan na daw, hindi na. Okay.
Okay, kaya naman, anong sabi ni Fyang?
Sabi ni Fyang.
Go! Timer starts now! First word.
Melon.
Melon.
Next words.
Okay, next.
PBB. PBB. PBB.
Ay, PBB. Eh, aba.
Eyabab. Glow. Glow. You. Glow. Glow. New. Glow. You. Pass.
Utos. Utos.
Huton.
Utos.
Hutoy.
Utos.
Gutoy.
Pass.
<laughs> Pass. Water. Water.
Mga sa word ba to talaga?
Water. Water. Sulfur. Water. Wafer.
Ate, ayusin mo yung buka ng bibig mo. Go!
Winner.
Winner.
Yan.
Ay, oh, as a sweet girl, winner. Okay, next.
Tulog. Tulog.
Ay, ang taray, tulog.
Ichigo.
Ichigo.
Ay!
Ah. Charger. Charger.
Ay, charger.
Glow.
Glow. Utos. Utos.
And that's it!
And that's it! Wow! Nakuha nila ang 10 correct words sa minutong, segundong.
Mamaya malalaman natin.
Oh, mamaya malalaman natin yan.
Oo. This time, next.
Okay? Thank you, Miss Jonah.
Thank you.
Hindi, tama, dyan kayo. Kasi sila naman ang manghuhula.
Oo, sa akin naman kayo, girls. Fyang, kung di mo masagot, pwede magpapas ka ha, para next naman tayo. So, girls, ha?
Bakit bastos yung akin? Bakit may ungot?
Unggoy yun, hindi ungoy. Ikaw, advance ka talaga mag-isip lately. Ray. <laughs> Ray.
Raise!
<laughs> Okay. So, good luck, mga ate, ha. Fyang, good luck. 10 correct words. Sana makuha natin, no? Nakuha ng team. Ano eh. Okay, para... Okay, timer. Okay, ready na? Ready na ang mga players ko. In 3, 2, 1, go!
Anong sabi ni Fyang? Go!
Pabango.
Pabango.
Okay.
Sapatos.
Sapatos.
Lechon. Lechon.
Lechon. Ate, baba mo yung ganon mo. Grabe, tinatakpan mo yung bibig.
Sorry, sorry.
Laptop.
Lapla.
Grabe siya mag-isip, lady, no?
Laptop.
Lap, lap. Ha? Bastos!
Damit.
Damit.
Adami.
Sofa.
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 Okay.
Dear face.
Surface.
Ay, oh.
Mahal.
Mahal. Sino?
Halo, halo.
Halo-halo.
Ay, oh.
Laptop.
Lo.
TikTok. TikTok.
Ma'am, baba mo mic mo, ma.
TikTok. TikTok.
Dito?
TikTok.
TikTok.
Okay, okay, last.
Laptop.
Laptop.
Laptop. Laptop. Laptop. Laptop.
Bastos kayo, oy.
Lap. Laptop.
Lap.
Hala.
Laptop.
Lap, lap.
Laptop. Laptop.
Laptop.
Oh!
Ano pa?
Grabe!
Grabe! Tawang-tawa ako, grabe!
Ala, sorry po.
Teka lang.
Sorry, sorry.
Hindi.
It's okay, it's
Hindi ko
Gusto ko...
okay.
sinasadya. Yun yung nababasa ko.
Hindi.
Sorry po.
Pero in fairness, grabe, ang advance mo, lady, talaga mag-isip. Yang, saludo ako sa'yo, idol na kita.
Ma, hindi. O, ikaw doon. Tapos ako sa laptop.
<laughs> Sabagay, sabagay. <laughs> So, nag-enjoy ba kayo? Okay. Now,
Palit na kayo kasi Team Joe na kayo and Team Fyang dito. And now, ang ating winner ay walang iba kundi Team Fyang!
Team Fyang!
Congratulations! Thank you so much sa ating Team Jonah. Salamat po.
Thank you, girls. Team Jonah, thank you.
Okay, let's go. Exit po muna tayo. Halika dito, ay.
Yes, Kevin, namiss kita. Ay, grabe, no? Talagang sobra yung game na pinakita natin ngayon, Kevin. Kaya naman, thank you po so much, Miss Jonah, Fyang, and of course, to our guest po players.
Teka lang yung winners natin. Wait lang, may photo op tayo.
May photo op pa tayo.
Halika kayo dito.
Kaya naman, eto na, dahil sa mga guest players natin, may photo op tayo. Tara.
Samahan niyo kami dito.
Miss Jonah at Miss Fyang.
Sa gitna. Miss Fyang, Miss Jonah, and sa ating players. Dito tayo sa gitna. Huwag kayong mahiya. Sige, sige na. Picture!
Picture tayo.
Okay, smile! Best shot!
Thank you so much sa ating mga players. Sorry, gusto ko lang ipaalala sa ating mga players na aakyat, no selfie po muna. As in, maglalaro lang tayo.
Opo.
Sorry po. Ayan.
Yes.
And, syempre, dire-diretso na tayo sa ating next game.
Totoo yan, Kevin. At ano naman ba yung next game natin, Kevin?
Ang next game natin ay Paint Fyang a Picture. Oh, <laughs> sabi ni Fyang, ano yun?
O, ano yun? Paint Fyang a picture?
Di, sige, upo ka muna, Fyang. Huwag kang, ano, okay lang yan.